Diyos ay isahang panghalip. Hayaan nyo ipaliwanag ko sa abot na aking kaisipan na ipinagkaloob sa akin ng Diyos dahil sa ngayon maraming hindi nagkakaunawaan, mga relihiyon at iba-iba ang kanilang paliwanag tungkol sa bagay na ito. May ibang samahan, ang salitang Diyos ay ito na ang Creator. Ngayon, talakayin natin kung ano ba ang salitang Diyos. Sa buong Biblia, ang salitang Diyos, kung i-search mo, ang suma total ay three thousand eight hundred twenty result ang salitang Diyos kahit nasa small letter. Nagpapahayag ng paglikha, ng pagkumpara, pagsasalarawan, gawin, ibigay, marami pang katwiran depende sa kalagayan. Ito mayroon record sa Exodus seven one at sinabi ng Panginoon kay Moises, tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Paraon at si Aaron na iyong kapatid na magiging iyong propeta. Napansin niyo ba na ginawa ng Panginoon Diyos, small letter ang D, si Moises kay Paraon? Sino ba Panginoon na ito? Ayon sa Mateo twenty-three nine, at huwag ninyong tawagin inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat isa ang inyong ama sa makatuwid bagay siya na nasa langit. Number ten, ni huwag kayong patawag ng Panginoon sapagkat isa ang inyong Panginoon sa makatuwid bagay si Kristo. Sa verse ten, ang Panginoon ay si Kristo. Sa makatuwid, ang gumawa ba ng maging Diyos? Si Moises ay si Kristo? Yan ang iniwan ko na tanong upang unawain niyo at malaman ninyo kung sino ang tunay na gumawa maging Diyos si Moises kay Paraon. Ito naman ayon sa pangitain ni Isaias kung ano ang mangyayari sa isang bata lalaki, Isaias nine six, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay mahatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawagin kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihan Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Napansin niyo ba ang nangyari sa isang bata? Ibinigay maging ano? Tatawagin kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihan Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Napansin niyo ba ang salitang Diyos ay capital letter? Sino ba ang katuparan nito? Wala tayong pag-alinlangan na ito ay si Jesus. Ano ba ang salitang Jesus? Ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanyang kasalanan. Mateo one twenty-one. At siya ay manganganak ng isang batang, isang lalaki, at ang pangalan itatawag mo sa kanyang Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang kasalanan. Ano ba ang meaning ng Hesukristo? Mateo one eighteen. Ang pagkapanganak nga kay Hesukristo ay ganito. Nang si Maria ay kaniyang ina, ay mag-asawa kay Jose, bago sila nagsama ay nasumpungan siya ay nagdadalang tao sa magitan ng Espiritu Santo. Ito kung ang salitang Diyos Filipos tres nine na ang kanilang kahinatnan ay ang kapahamakan na ang kanilang Diyos ay tiyan at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa, inihantulid na Diyos ay ang tiyan sa verse na ito upang maging Diyos. Tangin natin ang dictionary kung ano ba ang paliwanag sa salitang Diyos. Monistic religion, the creator and ruler of the universe and source of all. Moral authority, the supreme being. In a certain religion, a superhuman being or spirit worship and having power over nature or, or human fortunes, a deity, an adored, admired, or influ- influential person. Ayon sa one G thirty, ako ang Ama ay isa. Saan ba sila nagkaisa at ano ang at ano ang sinalita ni Jesus? Tanungin din natin si Jesus kung bakit sinabi niya ito. Juan seven one, ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng, pagtingala ng kanyang mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak, sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nila nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Nagkaisa sila sa salita ibinigay kay Jesus ng Ama. Kung i-search mo ang salitang Ama sa buong Biblia, eight hundred forty-three result, tumatalakay sa iba't ibang kalagayan. Example, Genesis twenty-two seven, at nagsalita si Isaac kay Abraham na kaniyang ama na sinabi, Ama ko, at kanyang sinabi, narito ako, anak ko, at sinabi, narito ang apoy at ang kahoy, ngunit saan naroon ang korderong ipinaghahandog na susunugin? Ang salitang Ama, general words na nagsasaad sa iba't ibang kalagayan. Sino ba yung Ama na sinabi ni Jesus sa pagtingala niya sa langit? Ayon sa Mateo twenty-three nine, ni huwag tawagin ang tao Ama sa lupa dahil meron tayong Ama sa langit, at huwag ninyong tawagin inyong Ama ang sino man sa tao sa lupa sapagkat iisa ang inyong Ama sa makatuwid bagay siyang nasa langit. Sino ba itong Ama na ito na nasa langit na isa? Alam natin si Apostol Pablo ay may dati siyang na paniniwala, kaya tinuligsa niya ang mga maniniwala kay Jesus noong ginawa siyang maging apostol sa, sa may kapangyarihan, Hudyo at sa ating mga Hentil. Kanino ba siya nagpa, nagpapasalamat? Bago tayo magpatuloy, isearch nyo ang salitang Diyos Ama at may resulta na twelve verse pound. Si Apostol Pablo ay nagpapasalamat sa Diyos Ama at sa ating Panginoon Kristo. Galatians one one. Si Pablo na apostol hindi mula sa tao ni sa magitan man ng tao, kundi sa magitan ni Jesucristo at Diyos Ama na siyang sa kanya'y muling bumuhay.
Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos Ama at sa ating Panginoon si Kristo. Efesos sais twenty-three, kapayapaan nawa sa mga kapatid at pag-ibig na may panampalataya mula sa Diyos Ama at sa Panginoon si Kristo. Sino ba yung isang ama sa Malakas dos Diyes? Wala baga tayong lahat na isang ama? Hindi baga isang Diyos ang lumalang sa atin? Sa makatuwid, ang nag-iisang Ama ay ang Diyos Ama, ang lumalang ng lahat ng bagay. Kaya si Jesucristo, pwede mo rin siyang tawaging Ama, Diyos, dahil ito ay salita na ito ay singular pronoun, pwedeng ihalip sa iba't ibang kalagayan at pangyayari dahil sa kagustuhan ng Diyos Ama at ibinigay sa Kanya ang pamamahala. Isaiah nine six, sapagkat sa atin ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki at ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat at ang kanyang pangalan ay tatawagin Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Juan seventeen two, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat na ibinigay mo sa kanya. Ang kapangyarihan ni Jesucristo ay galing sa isang Diyos Ama. Kaya nagagawa ni Jesus bumuhay ng patay, magpagaling, magpalabas ng masamang espiritu at marami pa. Katulad kung bakit nagawa ni Moises ang mga himala noong una, dahil sa kapangyarihan ni Moises ay galing sa isang Diyos Ama. Itong salitang Diyos Ama ang hindi mo pwedeng ihalip dahil ito ay isa lamang na pinagmula ng lahat. Uno Korinto uno twenty-four, ngunit sa kanila ng mga tinatawag maging Hudyo at maging Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. Napakaliwanag mga kapatid sa pananampalataya sa Diyos Ama at kay Jesucristo na tagapagligtas natin. Si Kristo ay kapangyarihan at karunungan ng Diyos Ama sa mga Hentil at Hudyo at sa ating panahon. Hindi si Jesucristo ang God Creator. Siya ay naging Diyos, superhuman at Ama dahil ibinigay sa kanya ng Diyos Ama ang nag-iisang Diyos na tunay.